Normal lang ba na hindi gumagana ang auxiliary fan motor pag naka-off ang aircon? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, sagutin lang natin itong nai-comment na question, ano? At yun nga daw, nag-aalala siya, baka daw mag-overheat yung kanyang sasakyan dahil hindi gumagana yung auxiliary fan motor niya pag naka-off ang aircon. On the question kung normal, yes, that was normal, no? Especially kung from cold start yan, ano? Maybe mga ten to twenty minutes bago mag-on ang inyong auxiliary fan motor if ever man na naka-off ang aircon. And uh, sabihin natin mga ten to twenty minutes yan bago mag-on. Then mga around or less than five minutes mag-on yan. Then mag-off ulit, mga ten to twenty minutes ulit bago yan mag-on. That was the normal process, no? Pero yun nga, pag naka-on naman ang inyong aircon, pag start ninyo, in-on nyo kagad yung aircon almost instantly. Eh, talaga naman talagang mag-o-on yung inyong auxiliary fan motor. That's the normal naman, ano? Pag naka-on yung aircon, gana kagad ang inyong auxiliary fan motor. Kasi ganito lang naman yung pinaka-setup niyan eh. Normally, from cold start, so sabihin na natin zero Celsius, aakyat ang aakyat yan. Maybe mga five to ten minutes, eh ma-accumulate niya na yung certain temperature. Halimbawa, dito sa Mirage ko, pag umabot yan ng mga ninety-five Celsius, usually mga ninety-five or ninety-six, eh mag-o-on yung auxiliary fan motor. Then, pag bumaba yon ng mga around eighty-nine to ninety, tsaka mag-o-on yun. Ah, I mean, ano, kumbaga, dun yun mag-o-off. Y- yun yung usual na setup niyan. Then, eh, then through ano, pag nag-off na siya, mag-accumulate na naman yan, mag-heat na naman. Then, pag naakyat niya ulit dun sa ninety-six or ninety-five, on ulit yung auxiliary fan motor, then bababa ulit yung temperature, then mag-off. That's the usual, no? So, kung doon sa tanong kung normal, that was normal. Well, ito, depende rin doon sa auxiliary fan motor din, ano? Like for example, may mga auxiliary fan motor na may dalawang speed. Kumbaga, meron siyang high and low. Normally, pag on ng aircon, uh, pwedeng naka-on yung low niya. Then, pag nag-i-engage yung compressor o yung clutch tsaka yung pulley is nagdidikit, doon nag-high. No? Kung kaya minsan maririnig ninyo, umuugong yung auxiliary fan motor. That's normal din, ano? Na kumbaga, pag naka-engage yung aircon o yung compressor, eh magha-high yung auxiliary fan motor. Then eventually, pag naman yan ay uh, nag-disengage na yung compressor, mag maglo-low na yung auxiliary fan motor. Kaya doon sa issue na yon, wala namang problema yan, hindi yan mag-overheat. Pero ito, once na tuloy-tuloy yung pagtaas, like for example, meron kang gauge, no, at napansin mo parang hindi tumitigil yung pagtaas, no, eh posible na may problema nga yung iyong auxiliary fan motor kung hindi nag-go on at hindi siya nag-go on na tumataas na yung temperature mo. Kasi bawat uh, yung yung sistema ng sasakyan mo eh meron siyang parang bar type. Eh uh, bawa ang normal is bawa one to seven, ang normal is tatlong bar lang. Eh umaabot siya ng lima. Eh may problema yan sa auxiliary fan motor. Hindi niya na na maintain yung temperature ng inyong sasakyan. So yun mga paps, no, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click lang yung follow sa taas. At TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.